Hi guys! Good evening! Tara, kain tayo ng bigay ng kapitbahay. Ayan guys. <laughs> Binigyan ako ng ano, may birthday sa anak niya eh. Ayan. Thank you sa nagbigay. Ayan, shout out sa nagbigay nito. Ayan, salamat. Sarap. Pansit. At saka, embutido yata ito eh. May cheese eh.
Baby shark ko muna si baby. Sabi niya, baby shark ko muna.
Halika dali.
I like yung pansit. Yung may walang gulay-gulay ah.
Okay.
Wait lang. Siguro masarap yan.
Masarap naman talaga eh.
I want to taste.
Bigay ito ng kapitbahay eh. Siyempre masarap. <laughs> Pagbigay lang, siyempre masarap.
Where's my water? Inuman ko to.
Ano pa?
Oh yes. How many is there? How many I eat?
Yan, kain siya guys, oh. Yan, kain lang kami ng bigay-bigay guys. Ngayon, oh, binigyan kami. May birthday sila sa anak niya.
Ang kapitbahay natin.
Yung nanay ni Paisa. Ay, yung ano ni Paisa. Yun nga, nanay-nanay lang niya. Makita ka ni ate. Ayan, ayan oh. Di ba friend mo si Baisa o si Paisa? O yan, kita ka ngayon kay i-post ni mama to. Yan, kumain siya ng bigay, ng pansit ng kapitbahay. Ito na. Ano yun?
Akala ko live.
Tingnan, hindi. Saka ito pa guys, umanok.
I don't like manok.
Chicken.
I don't like that. I don't.
Ayaw niya ng lechon na chicken. Gusto niya fried eh. Gusto niya Jollibee. Eh, walang pambiling Jollibee. Ayan, bumpali siya. <laughs> Ito nga, binigyan ka pa eh. Binigyan ka pa ng, ano eh, nakalibre pa tayo ng ulam eh. Oo. Papakin lang natin. Wala ng kanin-kanin to. Ay.
Huwag mo naman kung saan saan. Dito mo ilagay, oh. Pwede naman yan dyan ilagay, eh. Huwag mo itapon saan saan. Wala lang gamin tayo, ibisin yun, ha.
Yummy siya, guys. Yummy, yummy in my tummy. Lamon si eat lemon is
Ako tagakain ng gulay. Ayaw niya ng gulay, eh. Di ako tagakain.
Ah?
Gusto niya pansit lang.
Kasi masarap ng pansit eh. Kaya pansit lang pili ko.
Ito. Ito ay ma. Mama, ito masarap din doon, ah. May lettuce.
Well.
<laughs> Gulay.
Gulay. Gulay. Gulay.
Sarap. Mama. Lagyan mo na lang ng ano na.
Opo.
Busog yung mag-ina dito, oh. Busog sa bigay. <laughs> Happy birthday sa anak mo, ate.
Nanay ni Paisa. Ay.
Si ano, birthday ng anak niya. Yung anak na dalaga.
Ay, anak. Anak ni Paisa?
Hindi, yung dalaga.
Ay, yung ate niya.
Nang-ingay na yung isa doon. Kakain lang nun. Bago kami kumain dito, inuna ko muna siya.
Ma. Kakain mo lahat muna ng mga gulay para wala na.
Huwag na piliin na lang ni mama. O, ganun. O, yan, ganyan lang yan.
Oh, gulay. Kirot.
Ano ba naman yan, ah? Hindi mo naman mapili lahat yan. Dapat nga kumakain nga ng gulay, pakita mo sa kanila eh. Para baka busog ka na. Kumain ka pa ng hotdog.
Hindi ba ako busog?
Baka sumuka ka kasi anak eh. Ah. Baka lang ba?
Oh, <laughs> isa. And guys, thank you for watching. Happy birthday sa nagbigay nito.
Follow for more.
Thank you. Follow for more.